Talaga dapat ang hugot nito. Malalim.
Ang haba pala niyan. Ikaw naglagay niyan?
Hindi. Manggagamot sa sabungan. Mabubulok kasi pag may ano eh. Pag pinabayaan na oh. Haba.
Grabe, ang laki.
Baka tumagas na. Malalim pala tama. Andito.
Laki pala ng tama.
Andito yan. Nakapaikot dito.
Sanay ka na rin maganyan, no?
Tagal ko nang inaano.
Nalaan. Parang yung tela yung pampawala sa dugo.
Para hindi makalabas.
Na di makalabas.
Kasi pag tumagas ng tumagas yung dugo, mga ano, mamamatay. Maubusan ng dugo yung manok. Lalim. Kaya putulin na lang muna.
Putulin mo na lang.
Putulin na lang siguro.
Kasi malalim.
Nag-ano yan eh.
Dudugo pa rin eh.
Mananariwa lalo, mananariwa pa loob.
Putulin mo na lang.
Nagtutubig kasi oh. Pinapasok ng moist.
Ay, oo.
Yung tubig ng, yung moist ng ulan.
Yun yung nakakabulok, no?
Ano, natatagalan gumaling yung sugat ng manok.
Laki ng sugat, oh.
Meron pa yung dito sa leeg, buti sa leeg ko. Oh, may pictures din pala ang leeg nito.
Pati sa leg may tela.
Ah, wala pala, maliit lang.
Pero dapat, ano, mabubulo kasi ito pag di mo tinanggal yan. Ayan, katulad yan, naipit, no? Hindi katulad hindi makakadaloy.
Ah, oh, yung dugo, no?
Siyempre, mapuputol yan. Hindi na madadaloy yan ng dugo.
Oo.
Ano sa sugat nito? Ito malaki.
Nakakatayo pa yan.
Wala na palang gamot nito. Mamadali na gamot nito ah.
Doon lang sa sabungan niya ni, ano, no? Ginamot.
Kaya check upin ko na lang dito. Ah, malalim ito. Luwagan na lang.
Muntik maputol, no?
Kaya talaga niluluwagan para makadaloy yung dugo.